Kakauwi lang natin galing sa biyahe mga guys, no? So, nagbiyahe tayo kayo ng umaga. Siyempre, hanggang yung kasangga natin sa kahirapan, yung motor natin, ayan. Yan yung habal-habal natin. Ayan, si habal-habal. So, ganyan yung habal-habal namin mga guys. So, siyempre, dahil tapos tayo nagbiyahe kayo ng umaga, no? Ngayong tanghali mga lods, ay mga guys, ay mag-hollow block tayo. So sa umaga, biyahe tayo sa umaga, sa hapon, mag-hollow block tayo. Hindi tayo pwedeng hindi magtrabaho para mayroon tayong sa araw-araw na budget, panggastos. So doon tayo mga lods. Ayan, doon tayo. Doon tayo mag-hollow block. So siyempre mga lods, kakain muna kami ng tanghalian. Update ko na lang kayo mga lods kung mga guys kung ano, mag-hollow block na tayo mamaya. So yun. Hello guys! For today's video mga guys ay mag-hollow block tayo. So gamit natin mga guys, machine. Ayan o. Yan, machine yan mga guys. Tapos ganito pala maggamit ng machine mga guys, mag-hollow block. So kailangan may palita. Ilagay natin dito. Patungan yan guys. Patungan ng hollow block. Yan, tapos kargahan natin yan ng halo-halo ng cameraman. Ganito yung trabaho ko mga guys pag walang biyahe. Buhay probinsya. Mahirap magtambay mga guys kasi may pamilya. May pinapalamon na mga chikiting.
<laughs> Pinapalamon na baboy. <laughs>
Tapos ayan mga guys, puno na. Ganito magamit mga guys.
Nagsikan ko ha. Ano ra ko kay madagsikan ko.
Kailangan to oh, para mag-push siya ba.
Siksik. Siksik liglig.
Tapos apakan to mga guys. Ayan na siya mga guys oh. Apat na piraso yung laman. Tapos dandahanin mo lang to mga guys kasi pag biglain mo itong buhatin, maano, masira ba?
Kasi basa pa yan eh.
Ayan. Ito. Lagay natin dun sa ano, mainit. Ayan. So yan yung ginawa namin kahapon.